Hello guys, for today's video ay palipad na tayo nating lumang saranggola guys. Itong yelo natin. Medyo mayroon itong bagong sumba guys. Tingnan natin kung makaakyat ba siya sa ating sumba ng ginagawang bago. Bago yung sumba ginawa natin guys. Tingnan natin yung medyo maliit lang na sumba yung ginagawa natin ito kasi hindi niya kaya yung malaking sumba guys. Gaya nung una, lagyan natin ito ng sumba na malaki pero hindi niya kaya yung malaking sumba. Ito, try natin to. Kung makaakyat pa siya itong yan mga guys. Ang hangin ay grabing hangin guys. Napakalakas yung hangin. Parang umulan. Yan ang saranggola natin. Parang bagyo na talaga yan. Yan. Yan ang hangin guys. Napakalakas. Yan siya yung ating saranggola, tumagilid. Try natin kung saan ba siya aabot guys. Kung hanggang kailan ba niya kakayanin yung malakas na hangin. Yan siya. Yan, yan. Yung hangin ay malakas. Yan. Yan, sumasayaw-sayaw yung mga puno. Yung mga dahon ng saging sumasayaw-sayaw. Yan, sumasayaw-sayaw din ang ating saranggola. Yung saranggola ni Pepe. Yan, di natin nalagyan ng sumba kasi hindi niya kaya yung bigat yung sumba. Yan guys. Hindi mahina. Mahina ang hindi siya kaya. Medyo malaki yung sumba. Kaya nga hindi siya katatayog. Bigat. Sobrang bigat yung sumba. Kaya nga siya ay hindi siya akyat. <clears throat> Yan. Yan ang hangin. Yan, dyan natin lagay yung ano niya, yung nylon. Yan guys, yung nylon niya nakapulupot dyan sa may ano, sa may ano ng may cacao. Yan siya. Sumirok siya kanina. Diyan siya na sumabit sa ano, sa may sanga ng kahoy, yung ano, yung santol. Pagkatapos yung ipil-ipil naman doon siya at mabuti lang ay na ano, nakuha natin.
Kasi ano yung nylon niya. Lumakas yung hangin kaya ano, nakabitaw. Bumitaw yung nylon. Kasi sa lakas ng hangin ay nadala yung mga sanga. Nakaputol na yung sanga at saka mga dahon. Yung maliit na sanga at saka mga dahon ng ano ay nabali. Yan guys, yan. Yan ah, yan. Badyang may ulan guys. Nagbabadyang may ulan. Maulap, maulap at saka malakas yung hangin. Yan paborito niya. Yung una guys, pinalipad natin to. Doon sa may ano ng palay, ay yung maisan. Nagbilad tayo ng mais mga guys. Doon natin to ano, pinalipad. Naabutan siya ng ulan sa itaas. Kaso lang kaya niya lang ulan. Kaso lang yung ano niya guys, napunit yung ano niya, napunit yung ano niya, napunit yung pabalat kaya sumirok doon sa may palayan siya ano, diyan sa palayan siya no. Diyan sa sumayan sa may palayan ng ano, nahulog siya doon sa may palayan. Yan guys. Yan na siya. Yan na. Yan na. Sana ay kakayanin niya yung malakas na hangin. Kayanin naman siguro niya guys kasi ano to, hindi lang to ano, kaya to niya guys yung ano, yung malakas na hangin. Kasi manipis yung pagkayas niyan guys, manipis yung kayas natin yan. Kaya ano, nagbe-bend lang yung ano saranggola natin kapag tinamaan ng lakas ng hangin. Kaya ano, yan, kaya niya yan. Lakas hangin, kaya niya yan guys. Kaya kaya niya yung malakas hangin. Kasi yung kayas natin to ay manipis yung